Luna! Oy, ba't ikaw nagagalit? Ha? Ba't ikaw nagagalit? Ha, kinuha na si Bubbles. Ha? Ba't ikaw nagagalit? Ha? Ba't ikaw nagagalit? Ha? Ah, si Bubbles? Halika na. Oh. Ano? Asan na si Bubbles? Wala si Bubbles, oh. Wala na si Bubbles. Oh. Ano? Asan na si Bubbles? Iniwan ka? Ha? Iniwan ikaw? Oh, ano naman ang baby na yan. Oh, come on na, come on. Come on. Go. Bam, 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 bam. Bait naman yan, Luna na yan.